Hello guys, this is the Turkish Restaurant. Ayan, nakapunta na kami dyan before. Maganda dyan guys. Ayan, meron siyang tubig doon. Oh, video with Tarakot Yes. Video, video, video. Ayan, may tubig na siya guys. E It's si a bakery. Masarap din yung pagkain. Meron dyan pizza. Ay, siya, P-Mojo Lahat meron dito. Bakit ako nag-a-Arabic? Yung mga kapanood nito, di naman Arabic yung iba. Ito yung Arabic na iba. O. sige, mag-Arabic tayo. Adi, Turkish restaurant. Awal ruhinak akil sa wasawang mga madam. Sabi, yun yung mga, yung menu nila. Akil, hello. Pagkain nila dyan, hello. Ayan, o. o ba? Diba? Ayan. Sign up for sure fire flavor. Ayan. Dami diyan nagtatrabaho. Alam niyo guys sa mga restaurant dito. Hindi parang ayoko ng restaurant dito. Ay kasi alam nyo guys. Hindi ka pa tapos ng pagkain. Tawagan mo sila kukunin na yun. Parang ayaw nilang magtagal ka sa lamesa. Ayan, paalis na kami guys. Sa Mimi Market. Ayan. Market. Ayan. Market. Ayan. May Jollibee, may McDonald's, McDonald's pala yung Jollibee, yung Jollibee sa unahan pa ata ito. Sina po, ano yan? Starbucks. Parodyist, ayan. Dito tayo ngayon sa Dadaan to tayo, King Paisal. King Paisal. Hunger Station. We're going home now. We're going home. Pauwiin na ng bahay. Dito yung Dadaan to pagdiretsyo guys. Sa pagdiretsyo doon lang doon. Eh. Pupunta na ng ulay, ayan. The center. Yeah. Ito yung dalpaw eh. Ito na Nakapasok na kami dyan guys sa King Abdullah Center before nung panahon ng COVID. Kasi naghahanap ng vaccine. Hindi dyan sa Aldara, wala yung kaliwal Aldara. Tinata, tinaboy kami dyan, ayaw nila. Ang pangit na, hindi pangit nilang kabanding. Ayan yung Alta, sa may Alta Kasushi Street. Ayan Alta Kasushi hmm. Street, dyan dyan Ay, na kami dadaan. Dito yung kung doon ka dadaan, guys. To. Hindi yung papunta doon yung

pag-abuti na nga ni Mr. Api. Oh, come on. Specialized you. with the Gate number 8. Oh, ito. Oh, my

ماذا ما معي انا ما لك انني اقول لك انني اقول لك انني اقول لك انني اقول لك Pwede tayo Dati kami nagpunta dito sa Andorra. Ayaw kami dyan tanggap eh. Nagtatanong lang naman. Kasi meron dyan ako dati nang sa Philippines. Ayaw sa harap, Azan? Azan, makrib, Azan. Luz sa gabal at subos, niji tarik na nagam. Pag-ibig sa gabal. Pag-ibig sa gabal. pag माप सही है, आह आह इतना सो इन इन सो दुआ आदमी इतना सही है। मापे ऐसे सो वेपेश गुलेंता। इतनी इंटिमेटी समोसा, मलकीन कम से अधिक आवाहन। ए इंटेब गयें था अजेस, अन्ना आते कहें था इंता सोवे इंता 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 सोवे तबाब इंता गल्ली, आख संकीदा ना आते